Providing a dedicated and reliable service aimed at keeping you informed and up-to-date. This is Pilipinas Prime. PCS, so planning to introduce Lotto Billionario. Pinakamaliit na mapapananunan ay 1 billion. Whoa! Lotto Billionario, pinakamaliit na mapapananunan 1 billion. Aba! maraming ayaman, mag, maraming maging bilyonaryo dito, hindi sa Malanay, kundi hindi sa mga tumatawa si Ma'am Evelyn, tumatawa, ako po, kinakabahan ako rito, loto bilyonaryo, maraming maging bilyonaryo mataga gobyerno rito. Hindi yung mga mahihirap na kababayan natin na mananaya. What is this loto bilyonaryo, sir? Mr. Chair, I will answer for that. Yes, sir. Uh, yan po ay uh, amin aming pong uh aragdagang variant sa ating pong existing loto. Uh, ito naman po ay ginagawa rin po sa other jurisdictions. Sa Amerika po meron po silang Powerball, meron po silang Mega Million. Sa amin pong hangarin na uh, lumakad po nga po ang benta at uh, madagdagan ang revenue at uh, pati nga rin po ang ating charity work ay di amin pong sinubuk at amin hong uh, pilit susubukan kung uh, yun hong uh, ginagawa ho sa ibang bansa ay pwede na rin hong gawin dito. Kasi it is also very unfortunate na yun hong mega million sa Amerika, pwede na rin i-market dito. Makakataya na ho kayo dito ng uh, loto sa Amerika eh, na online. Oho, eh, kaya ho amin hong minarapat na ba't hindi tayo mag-introduce ng almost similar variant na at tinawag nga ho namin loto bilyonaryo. Okay. Um, bago kayo mag-open itong Loto Bilyonaryo, kailangan PCSO should come out clean. And it should be clear to everybody na hindi pa rin nakokompromise sa integrity ng PCSO Loto. Because that's the reason why we're having this hearing. Kaya nga galit ako dahil sa DICT. Nasaan yung alipores mo sa DICT, Mr. Garcia? Sir? na sana. Your Honor, we're, uh, I'm still coordinating po with the office. But Your Honor, we um, upon checking po, we've already sent a copy of the um, vulnerability assessment reports to your office po. Pero ang kailangan, sir, magpaliwanag kayo. Ipaliwanag nyo in layman's term. Kung ano yung report na yun. Mag maging kami, hindi man namin masyado maintindihan. Kaya himay-himay nyo yung report na yon at ipaliwanag nyo sa taong bayan. Hindi yung kami magpapaliwanag sa taong bayan. Kayo magpapaliwanag. Kasi kayo gumawa ng assessment. Yung madaling maintindihan. Now, eto. lot of Bilyonaryo. Sir, Mr. Reyes, I would not recommend that PCSO would come out with this new game a lot of Ayusin niyo muna yung integrity kasi questionable po. Alam niyo naman to, di ba? Opo, kaya nga maraming nagko-question sa integridad ng PCS. Opo, kaya nga po kami ay natutuwa at nag uh, nagkaroon po ng ganitong pong pagpupulong dito po uh, ito pong committee na ito at uh, sa hangarin po natin talagang uh, uh, mm, uh, to come out kung mayroon nga pong uh, problema sa PCSO so that the committee can issue a resolution of what's the, the best thing to do. At para nga po, at kung wala naman, para naman po mabalik din po yung integridad para po sa ating pumananayang Pilipino. Wala po ako nakikita ang problema na gumawa ng mga uh, panibagong mga laro ang PCSO to generate revenue and of course yung mga revenue na generate yun na pupunta naman sa charity and most of those, those monies. Pero ayusin mo natin yung integridad ng PCSO. So, dapat maging malinis muna, mapatunayan na malinis at walang kalokohan sa so, yon. And then, pangalawa, bago ka mag-isip ng mga bagong project, ulitin ko, for the end time, ayusin mo natin yung problema nila, Ma'am Evelyn Javier. Maawa naman po kayo. Wag yung mag-open kayo sa mga lower layer, palawan, kung ano pa ba yung pera padala. Ang yayaman ng mga yon, bibigyan nyo ng bagong negosyo. Yun mo lang napasara, mga senior citizen, mga PWD, <laughs> Iba, ba? OFWs na nag-invest tapos biglang nawala yung investment nila, napunta sa wala dahil pinasara sila. Sila muna unahin. Sa kanay mga remittance center, wag po. Uh, opo, Mr. Chair, we'll take note of that. You, nga po ng akin Dahil hindi, araw-arawin ko kayo. Opo, madiwa, akagaya nga 10. po ng aking sinabi kanina, kung mahirap nga po yung procurement ng lumang machine, kung yun hong akin nung sinasabi na yung para modern POS, kung yun hong ay magagamit nila with the same linkages, I will suggest it to the board, Ma'am Evelyn. Uh, with the previous administration, it was offered to us. No, I mean uh, the former uh, administration offered to us, but we wrote them a letter that would, I mean the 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 ano the the lotto outlet the physical lotto outlet will be affected by that kasi para pong ano yan eh cellphone po yan na yung mga mataga, mga mga mananaya po mga kabo po ng ST lang hahawak po yan magpapataya po sila doon hindi po mismo do sa lotto outlet lalakad po yan so magiging kalaban po ng lotto outlet namin yan kasi gagamit po sila ng gadget iaalok po nila yung mga tao na doon tumaya so parang dati ho pinatigil na rin yan kasi parang siyempre na yung puso po ng dating administrasyon inasa mga loto agents. Ayaw nila po kami na maapektuhan at matuluyang magsarado. Kaya hindi po kami pabor dyan po sa POS. Sorry po with your respect chairman na no po. ah uh, yung POS po na yan, yan po yung dati pang pinag usapan na nung naintindihan na po na, na, namin na hindi talaga po kami makikinabang dyan. Or kung meron man po makikinabang na saradong loto yan po ay maglalako. I mean, lalako nila kahit sa amin pong harap ng loto, pwede sila dun uh, i-encourage po yung mga mananaya namin na dun na tumaya po sa POS. Kasi handheld po yun eh. Parang dati we had like that yung sa parang ano po yung sa bingo, yung meron din dating binigay dati ang PCSO noon na parang lalagyan nyo po ng load tapos tataya kayo. Tapos wala rin naman pong nangyari. Kaya parang sa amin ngayon, iba, dati nasa amin yung loto yun pong machine na yun. Pero kung ibibigay po yan doon sa mga tao para mag ano, eh ma ano po, makakannibalize po yung sales ng mga physical loto outlet.